Yes, good morning po sa ating lahat mga kalakay. Uh, kumusta po kayo pagkatapos ng matinding pagbaha at pag-ulan dulot ng Bagyong Carina at Habagat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Uh, update lang tayo sa ating negosyo mga kalakay. Alam niyo kung noong kasagsagan ng baha, uh, galing kami ng Baguio na namasyal, nagbakasyon. At dali-dali kaming umuwi dahil nga sa iniisip din namin yung mga tauhan namin dahil diretso silang nagtitinda at nadatnan nga namin na uh, sobrang uh, baha at ulan ang dulot ng bagyo at habagat. Kaya ito, uh, update natin, uh, ano kaya ang naging sale natin noong bagyo. Alam nyo, kahit bumabagyo noon ay noong araw na yon ay nagtinda pa rin kami. Kahit baha, iniwasan yung mga baha ng mga tao namin para makapunta sa mga pwesto namin para makapagtinda. Meron lang isang pwesto na hindi nakapagtinda dahil yung tauhan natin doon ay talagang nabaha yung bahay nila at hindi sila makalabas. Kaya nung kasagsagan ng baha ay tatlo yung nagtinda na pwesto, pero yung nga, hindi sila gaanong nakabenta. Alam niyo yung benta lang natin nung araw na yon ay sobrang baba. Mahigit ten thousand lang mga kalakay sa tatlong pwesto. Kaya lugi tayo noong araw ng bagyo. Pero ganun pa man, pagkatapos ng uh, baho, baha at pag uh, ulan-ulan, eh, nung medyo huminto-hinto, pagkatapos ng isang araw, dalawang araw ay bumawi naman tayo. Kaya update tayo kung magkano yung sale natin. Uh, ngayong araw na ito, uh, July twenty-eight mga kalakay. Ayan mga kalakay, ito katatapos ko lang magkwenta. At laking pasasalamat natin sa Diyos dahil nakabawi tayo ngayon. Alam mo yung pinakamalaking benta natin sa isang pwesto, ito oh. Uh, naka, naka fifteen thousand mahigit sila. So naka double quota sila mga kalakay. Alam mo yung double quota, ibig sabihin eh, dalawang beses silang nakakota. Ang quota natin kasi sa isang araw, kung makaka eight thousand sila ay quota na sila. Meron na silang incentive na one hundred K. Pero ito, ito oh, fifteen thousand, double quota po yan.
Yan, yan yung isang sale natin sa isang pwesto. Yan yung pinakamalakas, fifteen thousand one hundred twenty. Yung isa naman na nakakota, ito siya oh, naka nine thousand siya. So nakakota po ito, mayroon siyang one hundred pesos na incentives. Yan, ito nakalista na nga yung kanya oh. Nakuha na niya yung quota niya, kinuha na niya. Yan, si Angelo. Yan, yung isang pangatlong uh, pwesto natin. Yan, medyo mahina siya. Naka five thousand lang siya, five thousand ninety. Yan. So, ang bentang yan ay hindi masama. Dahil five thousand ay okay na okay na po yan. Sa pang-apat, ito naka five thousand one hundred. Hindi man nakakota pero ayos na yung bentang yan, yung five thousand one hundred. So, on in all, all in all is naka thirty-four thousand tayo mga kalakay. Ayan mga kalakay, na-share po natin yung ating uh, benta sa araw na ito. Laking pasalamat natin sa Diyos dahil nakabawi po tayo. Dahil noong nakaraang bagyo, Bagyong Carina, yung habagat na sobrang ulan, nationwide na nationwide na pag-ulan, eh salamat pa rin at nakabawi tayo ngayon. Alam nyo, noong nakaraang uh, baha, ay pati kami dito na baha. Pero pinilit pa rin namin na magtinda. Yung apat na pwesto natin ay hindi nakatinda yung isang pwesto dahil yung isang tauhan natin ay nabaha yung kanilang bahay, hindi sila makalabas. Pero yung tatlo natin na pwesto ay pinilit pa rin nating magtinda. Kahit baha na yung daanan ay umi umiikot pa yung ating mga vendors para makapunta lang doon sa pa lugar, doon sa pwesto natin. Uh, ganun pa man, dahil nga sa baha, uh, malakas ang ulan, hindi nakakalabas yung mga tao kaya mababa yung sale natin nung dalawang araw na baha at bagyo mga kalakay. Uh, biro nyo, naka ten thousand plus lang tayo sa tatlong pwesto, kaya lugi tayo nun. Yung dalawang araw na yon, lugi. Pero nung pagkatapos nun, medyo tumila na yung pag-ulan at pagbaha, eh, medyo nakabawi-bawi naman tayo. At ito nga, yung araw na ito, ito na yung pinakamalaking sale natin uh, sa buwang ito. At uh, umabot tayo ng thirty-four K mga kalakay. So salamat sa Diyos. Ayan. Yeah, may potential pa rin yung ating negosyo kahit nasa panahon tayo ng taghirap. Kasi taghirap po tayo ngayon eh, dahil panahon ngayon ng tag-ulan, panahon ng mga pagbagyo, eh talagang lean season. Hihina po yung negosyo mga kalakay. Kaya ang gawin po natin ay dire-diretso lang. Pagtiyagaan lang po natin. Ganun po ang technique dyan. So sa mga nag-E F C dyan, ay habaan lang yung pasensya, uh, patatagin yung loob. Kung maaari ay dagdagan pa yung negosyo natin or uh, yung kapital natin sa negosyo para ito ay tuloy-tuloy mga kalakay. Kagaya sa amin ay meron kaming mga pamamaraan para tuloy-tuloy yung negosyo. So biro nyo sa araw na ito naka thirty-four K kami sa apat na pwesto. Eh, malaking bagay na po yan. Naka binawi namin yung benta namin noong baha. Uh, kahit hindi, na kami, hindi kami na, nakabenta ng malaki ng baha ay nabawi naman namin ngayon mga kalakay. So hanggang dyan yung ating maisi-share mga kalakay. Sana nagkaroon tayo na ang idea sa pagninegosyo. Kami ay tuloy-tuloy lang po kami mga kalakay. E pagka nalampasan po natin itong lean season na ito, uh, June, July, lang lalo na po sa August, mas titindi pa yung uh, pagbaba ng sale natin sa August dahil yung nga expect natin na marami pang mga tag-ulan at bagyo ang darating. Kaya mag-ingat po tayo uh, saan man kayo naroon mga kalakay. Kaya pagtiyagaan na lang natin ang sitwasyon, uh, tuloy-tuloy ang negosyo. Yan. Pagkalipas ng August, pagka narinig natin na lumabas na si Jose Mari Chan, <laughs> alam niyo kung marinig niyo yung boses ni Jose Mari Chan, pagka nag dumating na yung buwan ng mga berber, September, October, November, hanggang December, yan. Sa atin naman yon mga kalakay dahil peak season ang tawag po doon mga kalakay. So lalakas ulit ang negosyo. Kaya tiyaga-tiyaga lang at tuloy-tuloy lang. So naka, sana nagkaroon kayo ng idea mga kalakay. Maraming salamat sa inyong panonood.